Hello?
Ma, nakita mo ito didin akong sukli na ginbutang?
Oh.
May nakita ka didi?
Nano na naman ba ina? Kaganina ka pan ka mama mama. Sige ka na lang mama. Di ko aram ang ginahanap mo.
A few moments later.
Ah, sige. Okay.
Ma, nakita mo ito na akon ano? Pantalon, itong paborito ko na ginasuot ko nagapakadto ko sa school.
Nano na naman? Nano na naman?
Kita mo, ma? Kain ko na naman daw ito.
Ito ako aram.
Sige na, ma.
Bahala ka na maghanap.
Ano naman eh.
A few minutes later.
Ma, mama. Ma, ito na akon ano, ma, nakita mo. Akon bag, paborito ko. Ay, ito na akong paborito na bag. Ma.
Aw, nano na naman?
Na.
Kaurubta ni, nano na naman nga ginahanap mo? Dili ko aram nga ni. Dili na lang kayo pakahiwag kung dili mama. Maghanap ka.
A few inches later.
Ma, ma. Ma.
Hello? Oh.
Nakita mo itong akong lipstick.
Ay, nalintik nga.
Dili man ini amo.
Nano na naman ina?
Na, dili. Ito na akong ginagamit permi.
Ano may kaistoryahan kita importante ini?
Kung nagalakat ako.
Dili ko aram ang ginahanap mo. Hanapan, dili kay baba ang ginagamit.
Kita mo, ma?
12 seconds later.
Ma! Ano ako naman pahumok.
Ha?
Wala dito sa gibutangan ko.
<laughs>
Nakita mo. Ang pahumok ko. Itong ginagamit ko permi.
Ay, nano na naman?
Wala dito na akong pahumok.
Anay lang, anay lang.
Ay, na naman kay ito na ako nabutang. Nakita mo, ma?
Tanan-tanan naman lang na ginaparahinanap mo. Sige kan mama, mama dili ka di na makahanap san sa imo lang. Damo-damo kaya ako san katawagan, mga importante ini tanan, ano ba kay kasamukan mo? Maghanap ka na lang kung ano ginahanap mo, dili kay sige kan mama, mama. Utro pa niyan san tawag san mama niyan, kapusdakan ko na ganyan ba mo. Tilaw ka niyan, utro pan mama dida ha. Di na ako gusto makabati san magtinawag-tawag ka din mama, magmama ka naman yan kung ano ang hanapon mo, makatilaw ka na gayud sa ako na bata ka. Sige ka mama, mama, dili, di makahanap sa mga ginahanap, kundi magmama, mama. Ako na lagi di ang tao sa balay, kaya ako na lagi ang pagparahanapan nyo sa mga nawawara nyo na gamit. Utro pan mama niya.
One eternity later.
Agay, kagutom. Makaon na ako. Nanong sura tada, madi. May sura kita? Naging gutom na ako, madi. Makaon kita, madi. Kagutom na.
Oy, tama na.